Magandang araw po, Senator Amy Marcos. Naglagay po kami ng mga protest placards sa inyong harapan na may kaakibat na mga katanungan. Unang tanong, may tatlong rally bukas. Saan po kayo pupunta at bakit? Luneta, palagay ko, karambola yan. Sari-sari yung agenda dyan. Mahirap yata. EDSA Shrine. nako maliwanag naman kung sino-sino na riyan. Hindi ako welcome. Eto, Camp Aguinaldo. Naku, mas maigi. Diyan na lang kaya magkumpune kasama ng mga dating sundalo. Meron pong apat na opisina. Ano po ang maigsing mensahe nyo sa bawat opisina na ito? Malakanyang. Naku, dinggin ninyo ang taong bayan. Tigilan nyo magsasabing, kalma lang kayo at walang kalma. Pwede ba? I-withdraw kaya ninyo yung budget at isaayos ng maigi mula sa DBM na puro unallocated, unprogrammed, hanggang sa DPWH siya sa ating maigi. Ay, DPWH, yung mga resign-resign, on leave na yan, hindi yan lulusot. Congress, Nako, tigilan ang turuan, tigilan ang pambobola sa isa't isa. Senet Nako, sa aking mga kasamahan. Huwag tayong didikit sa script na pinadala sa atin. Yung maliliit, nako, mga butete, dilis, sardinas, ipon, yan lang ang uhulihin. Tama ba yon? Tigilan na ang small fry. Big fish ang hulihin. Meron pong apat na placards ng mga kamag-anak nyo. Kanino po kayo pinaka naiinis? Ano nga bang nandito? Sandro Marcos. Nanghihinayang ako ka, bata-bata na damay dito sa gulo. Bongbong Marcos, nalulungkot lang ako kasi 36 years namin inasam-asam ito. Pinagtrabaho, pinagdasal. Nasayang eh. Martin Romualdez, abay pwedeng sabihin na iinis ako. Nagagalit ako, hindi lang simpleng inis. Naggagalaiti pa. Lisa Marcos, eh, hindi ko naman kamag-anak yan. Hindi ko naman ano ano